Magandang araw sa lahat. Ito'y kukwento ko lang yung aking experience sa pagpunta ko kay Raffy Tulfo in Action sa T V five sa Mandaluyong. Ito'y personal experience ko lang para ma-aware kayo kung ano mga dapat niyong gawin or dalhin para ma-entertain kayo. Ulitin ko, personal experience ko lang. Hindi po ako nagrereklamo, yung kaibigan ko, sinamahan ko lang na ibang lahi kasi hindi ho siya marunong mag-English. So, eto po yun. Pumunta kami kahapon, dalawa kami. Eh, kailangan pala ng vaccination card. So, wala kaming dala. Umuwi kami at bumalik uli kami kanina, January sixteen. May dalawa kaming vaccine card, tsaka I D. Yun lang naman po ang kailangan. Pumila kami. Medyo mahabang pila. fifty-six yung number ko. <coughs> Smooth naman sa una, okay naman, ah, naka-, pinapasok naman kami. Ito lang ang mga point ko. Yung unang guard, yung una, yung nag-aayos ng mga I D at saka ng vaccination card, mabait naman, okay naman, very accommodating. Eto na, papasok na kami. Yung unang guard na papasukan nyo na, na hindi maganda kasi hindi ko naman sinabing naninigaw or what. May bata kasi doon na parang something na naabuso or what. Eh, nakapila kami. Kasama yung tatay yata or yung guardian. Yung trabaho ng gwardiya is check ng ganito, ganito. Pero yung uusisain mo yung bata doon sa harapan ng maraming tao, medyo hindi dapat ginagawa ng gwardiya. Okay? Kasi ang daming tao, tsaka bata yun. Babae pa, eh, yun ang medyo foul. Hindi naman nanigaw, pero wag mo na dapat tanungin doon, dapat sa loob na lang in public, in private, kasi bata yun, tsaka may ginawang hindi maganda sa bata eh. Kaya nakapasok. Okay na rin naman, kaso nga lang sana hindi na dun yung gwardiya nagtatanong kung anong problema na gano'n. Kasi siguro kung mga minor cases lang, pero pag mga sensitibo na bata, babae pa, tungkol sa mga sensitibong issue, huwag nang tanungin in public kasi dami nakakarinig. Okay, nakapasok na. Nakapasok na uli kami. Ako na. Hindi pinapasok yung kasama kong foreigner kasi ang sabi daw, isa lang daw ang allowed. Eh, yun ang magrereklamo. So, ako na lang muna nag-representative kasi hindi siya marunong mag-English. Dumating na kami ngayon sa second gwardiya, yung payat na maputi na Feeling siguro siya si Raffy Tulfo o artista. Hindi maganda yung approach niya, mm, in-explain naman niya bakit isa lang, ganyan-ganyan. Kaso ang tingin niya, kung magsalita yung second na gwardiya na nagche-check na parang ng iyong temperature, eh, parang feeling niya pulubi ka, yung mahirap ka dahil nanghihingi ka. Hindi maganda yung approach, napaka feeling niya yung subalit pumunta ka dun, ah, laki ng pangangailangan mo na mamamalimos ka, manghihingi ka ng awa. In-explain naman niya kung papa bakit isa lang, dahil nga daw nasa ilalim yung tambayan nung mga nagrereklamo. So, nagpigil ako kasi nga siyempre para lang maayos, kasi nakita ko yung mga video ni Sir Raffy Tulfo na talagang tumutulong. Yung ramdam na ramdam ko, first time ko lang din naman ginawa. So, heto na, dumating na kami doon sa baba, sa underground. Pagdating mo may mabait na mga staff doon, bibigyan ka ng biscuits, libre kape, libre tubig, ta's bibigyan ka ng form, ilalagay mo doon kung anong problema mo, kung anong solusyon kung anong gusto mo solusyon, o ganyan, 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 ganyan. Story time uli, 'di nakapila kami doon. Hmm, ngayon January, medyo malamig. Malamig, kaya medyo hindi masyadong mainit, but pinapawisan ka dun kasi sobrang init kasi ilalim siya. Para siyang storage room or parang mga basta parking area gano'n na napakainit, na may electric fan naman na nakatutok sa staff. Doon sa mga tao na hindi hindi nagrereklamo, may isa na hindi naman ma-accommodate kasi nga napakadaming tao. Kanya-kanyang kuwento, kanya-kanyang reklamo, kanya-kanyang ah, kaya kung ang reklamo niyo, eh, maliit lang naman at mamamasahe ka, mapapagod ka, huwag ka na lang pumunta. Sa akin, ang reklamo ko parang pag-asa nung kaibigan ko kasi feeling ko siya yung makakatulong. Yung yung pinanood ko yung mga video niya talaga namang mararamdaman mong totoo yung tutulungan ka, may sagot, ika nga. Kaya last option ko na pumunta dun. So heto na, nag-fill up na kami, kinuha na na yung kinuha nung staff na yung mga papers, tapos marami ng siguro kung mga student lawyer or lawyer siya sa harapan, mabilis naman yung proseso. <coughs> Natapat ako sa unang-una na medyo chubby na mabait na napakababait naman niya, sinasagot naman lahat. In fairness dun sa mga tao na nasa tumitingin ng case mo, maayos, mabait, accommodating, talagang sinusulat nila every details. Heto na, ang point ko lang naman, Maraming umaasa, napak napakita ko yung mga ibang tao na talagang parang katulad ko na huling pag-asa na nila natutulungan sila, yung makakakuha sila ng magandang tulong. So heto na, 'di na na ako na nga, 'di sinabi ko reklamo ng kaibigan ko na hindi naman pinapasok kasi nga, ah, isa lang daw ang allowed. Napakadaming tao, napakarami, talaga namang sakripisyo, pamasahe, pagod, tsaka hindi naman siguro gutom kasi kung isang araw lang kakayanin mo naman. Pero kung galing ka pa ng probinsya, mag-isip-isip ka na. 'Di natapos na, kinuwento ko na lahat ng nangyari sa kaibigan ko, everything, ganyan-ganyan. Tanong, sinabi na ngayon ang solusyon. Bawat solusyon na sinasabi niya, may sinasabi din naman ako kasi nga alam ko yung istorya. Heto ang point. Ang sabi ko, tinulungan naman kami, binigyan kami ng referral kasi ang reklamo ko sa immigration. Tungkol nga doon sa foreigner na kaibigan ko, ah, tungkol naman sa immigration na hindi two years na, almost two years, three years na hindi na naasikaso yung papers niya. Ah, hindi siya makauwi kasi nga, alam mo na, kailangan ng pera. So, tinan, ah, natanong ko din kung matutulungan nila kahit pambili ba ng ticket or whatever, mga ganyan. Ito ang malinaw na sinagot nung kausap ko. Mabait naman siya, di ko naman naitanong kung anong pangalan niya, pero napakabait, sobra. Siguro trabaho lang niya yun, yun din ang sabi sa kanila, kaya naiintindihan ko. Ang sagot niya, never, never po nagbigay ng pera or any cash assistance ang Raffy Tulfo in Action. May point naman, siguro ko dahil nga trabaho niya yun, ganyan-ganyan. Siguro kung totoo naman, hindi sabi ng supervisor or whatever, okay, fine yun, tama naman. Ngayon, di okay na, wala nang, di, wala na akong naisagot, binigyan niya ako ng referral. Ewan ko kung sasagutin ako ng immigration, direkta kay commissioner, may sulat naman. Pupuntahan ko nga bukas, sana, tignan natin kung sasagutin. Tala, salamat, kung hindi naman eh, wala na akong pag-asa. Actually, siya na lang ang huling pag-asa ko. Kaya napilitan akong pumunta doon ng dalawang araw. Okay, eto na ang point. Ang nakikita ko, marami talagang tao galing ng Negros, na dami ko nakausap, Palawan, Mindanao, every part of the world. Oh, sorry, part of the Philippines na talaga namang nagtiyatiyagang lumuwas ng Maynila, mamasahe, magutom, pagod, para lang doon sa nirereklamo nila. Ngayon, ang nakita ko lang, ang point ko ito, Yung nakikita niyo mga video ni Sir Raffy sa mga YouTube channel niya, kung ano man channel meron siya. Actually, nakasupervise ako sa F B tsaka sa YouTube niya. Kaya nga ako naengganyo kasi nakita ko talaga may solusyon. Yung bang umaasa ka na may pag-asa. Pero ang napansin ko lang, pag ang reklamo mo sa tingin ko ay magte-trending at maraming manonood at magiging maayos yung, yung parang magiging topic ng buong Pilipinas, yung irereklamo mo o video mo or what, mapapansin ka. Tutulungan ka hanggang huling patak ng problema mo, ng pera, everything, in camera. Naiintindihan ko ngayon lumalabas na parang business na rin lang. Kasi imagine ha, yung iba galing ng probinsya, pagod, pamasahe, umaasa, tapos sasabihin hindi sila nagbibigay ng cash assistance sa ganun. Nakaka-disappoint kasi kung ako siguro ko sa hindi sa akin, eh, sa akin, sa kaibigan ko pa, sa kaibigan ko. Tumulong lang din naman ako kasi nakakaawa din, eh, wala naman akong maibibigay na tulong kasi nga sa ngayon medyo mahirap ang budget, ika nga. So heto ang point. Sa dami namin doon siguro kung mahigit one hundred plus kami, hindi ka papapansin. Tinitignan nila yung topic, yung reklamo mo. Titignan nila kung yung reklamo mo ay magiging trending o magiging pag-uusapan. Dun sila aaksyon. Kaya napapansin nyo, pag ang, ang nagrereklamo ay mga kilala, personalidad, or mga trending topic, yung mga na, nagtrending na reklamo. Maraming example, mapapanood niyo yan. Eh, yun ang pinapasok nila sa kanilang mga video at interview o sa radyo or sa T V or whatever. Kasi nga, alam nila maraming manonood. Pag maraming manonood, maraming viewers. Pag maraming viewers, may kita. Ayoko sabihin na ginawa niyong business, pero ganun ang lumalabas. Sa totoo lang, nakita ko maraming umaasa sa programa ni Raffy Tulfo. Isa na ako dun na matutulungan yung kaibigan ko. Pero, sorry to say, na-disappoint ako. Kasi imagine, yung para bang yung sa dami ng problema, last hope mo na lang siya. Kasi sa napapanood mong sa video niya, maayos, yung talagang full support. Ano ba ang proper word na gagamitin ko? To show na talagang tumutulong, ganun na lang yun.
Hmm, nakaka-disappoint ang proper words ko kasi talagang ika nga yung huling baraha mo na, yung parang siya na lang yung pag-asa mo. Kasi napapanood mo yung mga videos niya, eh. Talagang hindi ko naman kailangan mai-ere sa T V, hindi ko naman kailangan mai-ere sa radyo. Ang ibig lang pang ika nga dapat yung may may sagot na solusyon na maayos, yung talagang ah ang ibig ng solusyon yung masa-satisfied ka. May mga tanong kasi tayo o may mga problema tayo na kahit hindi naman financial, may sagot ba na maitutulong yung may pag-asa, hope na tinatawag. Sana binigyan man lang ng hope yung mga tao na pag-asa na konti sa buhay na malaki ang hinihinging asa dahil iyan na ang huling chances nila na mapapakinggan sila. Kasi nga binabase nila yung reklamo nila sa napapanood nila. Kaya sa mga gustong magbalak na magpunta kay Sir Raffy Tulfo sa kanyang channel na mapapansin ka, magdala na kayo ng vaccine card at saka I D. Isa lang po ang allowed pumasok sa loob. Ngayon, kung galing ka ng probinsya at talaga naman namasahe ka at talaga naman nagpagod ka at aasa ka, malinaw na malinaw na sinabi sa akin, wala hong financial support na binibigay. Iyan po. Again, lahat po ng staff niya, mabait po, maasikaso, naiintindihan ko, trabaho nila yun. Yung dalawang gwardiya lang ang medyo sablay dun. Yung unang gwardiya na nasa gate at yung magche-check ng temperature mo na gu-, na, na kung makapagsalita, akala mo yung maputi na mat-, mapayat na feeling maputi lang kasi akala niya artista siya o siya si Raffy Tulfo. Medyo ang tingin niya sa mga tao para bang kung magsalita siya yung mamamalimos ka, manghihingi ka ng awa. Yun lang naman. Kaya sa mga pupunta kay Sir Raffy Tulfo, mag-isip ho muna kayo ng ilang beses. Mapapagod lang ho kayo. Ngayon, kung yung istorya mo ay magte-trending at pag-uusapan ng bayan, sila mismo ang pupunta sa'yo. Kasi po, iyan po ay tinatawag na for the views. Pag maraming views, marami pong kita, maraming sponsor, may kita sila, doon kanila mabibigyan ng financial support.
Yun po ang malinaw. Ngayon po, uulitin ko lang, ito po ay personal experience ko kanina at kahapon, January fifteen at January sixteen. May mga pictures din po ako kung ano, na mga grupo na ang dami nila doon kanina. Grupo-grupo sila, grupo ng mga empleyado, grupo ng, ng mga kasi gwardiya na talagang nagtiyaga. Kasi isa lang po ang nakapasok, bawat isa. Kaya good luck po. Kaya kung kakayanin nyo din naman, may mga reklamo nyo eh medyo maliit lang naman, huwag nyo na subukan. Magsasayang lang po kayo ng pagod, pamasahe. Ay, ika nga, business is business. Yun ang tingin ko po. The more views, trending ka, may business, may views ka. Ngayon, syempre kikita sila, maaabutan ka ng gusto nilang kahit magkano pa. Yun po yun. Salamat po. Ulitin ko, personal ko lang po itong experience. At the end of the day, kayo din po ang magde-decide kung kayo po ay tutuloy or hindi. Salamat po.